So ganito na guys, uh, medyo napuno na, napakaganda ng tignan ang ating gummies. So dito pa lang, uh, kitang-kita na ng mga bata, mga ating uh, chikiting. Ito yung ating pang-akit sa kanila ngayon. Hello guys, uh, welcome back to my channel again. Uh, nandito na naman tayo sa ating uh, sari sari store kung kailan uh, magbibigay na naman tayo ng uh, tip para sa ating kapwa mga team kasari dyan. Uh, dumating na guys yung ating order na gummies. Uh, ito daw ay napakalaki ang ating uh, ma tutubuin dito sa ating gummies. Uh, kaya ito i-share ko rin guys, ito ang ating uh, natutunan dito sa gummies kasi Uh, kumukuha kami sa ahente ay apat apat isang uh, apat piraso ay five pesos yon. So itatry natin, tayo ang magre-repack at makikita natin kung ano yung ating tutubuin dito. So uh, sundan nyo ang ating video uh, para malaman natin kung ano yung katotohanan dito sa ating mga vlog. Uh, ibabahagi rin namin sa inyo guys uh, kung ano yung mga tips para dito sa ating mga gummies para hindi siya matunaw agad. So ito, sundan nyo. Uh, napakasarap ng gummies ngayon dahil mabenta. So, ito, ang dami oh. Uh, tigto two point five kilos. So ito, ire-repack natin to guys. Tignan natin kung ano yung uh, katotohanan dito sa ating gummies. Kung uh, ano talaga yung uh, sabi nila ay napakalaki ang tubo dito. Kaya try natin, subukan natin dito sa ating sari sari store para malaman natin kung ano yung tutubuin natin dito. Bibilangin pa natin to. So ayun, uh, subaybayan natin itong ating vlog guys. Uh, panoorin nyo hanggang sa dulo kasi uh, sasabihin ko kung magkano yung ating uh, tutubuin dito uh, pagkatapos natin i-video to. Mabilis lang mabenta kasi ang gamit dito sa aming store guys, kaya dinamihan ko. I-repack natin to guys ng uh, apat na piraso ay uh, five pesos ang benta natin dahil malalaki siya. Tapos mamaya bibilangin natin kasi ang sabi ni seller ay uh, four hundred to five hundred pieces daw tong uh, uh, two point five kilos. Ito, uh, two point five kilos. So yan, uh, mabenta ang ating uh, ang ating gummies dito sa sari sari store guys. Kung makikita nyo, wala kami, wala nang nakasabit dito. Kaya tayo naman yung mag uh, magre-repack ngayon dahil kanina uh, yung mga bata nagtatanong na ng gummies. Mamaya ay sasabihin ko na mayroon na tayong gummies guys. So ito guys, uh, bibilangin ni ating uh, misis, ang ating may bahay. Siya ngayon ang uh, bantay dito sa ating store kasi umaga. Ako yung sa gabi pagkatapos ng aking trabaho. So bibilangin natin tong pineapple kasi malalaki tong uh, ano niya eh, yung pieces niya eh. Gagawin kasi natin uh, apat five pesos yan. So ilalagay natin dyan para mabibilang. Ang sarap talaga yung gummies oh. Malalaki pa.
Mabango pa. Two,
So ayan. Uh, anong masasabi mo dito madam sa ating uh, uh, gummies?
Ah. <laughs> Nag nagbibilang, makalimutan na niyang bibilangin niya.
Twenty.
Uh, <laughs>
Twenty.
so ito talaga ina-actual namin na binibilang guys para tingnan natin kung magkano yung tutubuin natin dito, kasi ang sabi ay napakalaki ang tutubuin natin dito. So sa katotohanan ng ating gummies ay kalahati ang tutubuin daw natin dito. Baka more or less pa. Baka <laughs> uh, mas malaki pa doon. So mamaya uh, magtawag tayo mga bata kung paano sila bibilhin to. So ito na guys ang ating uh, nirepack kanina, uh, galing sa ating uh, binili ng two point five kilos. Ito yung ating uh, iba. So ganyan ang style ng ating pagre-repack. Uh, bali five pesos ang isang supot. five pesos isang supot guys. Ito. So ito rin yung ating pineapple. So yan. Uh, marami pa tayong ire-repack dito sa baba. So uh, mamaya ulit. So ito na ngayon guys ang ating uh, nai-repack. Isasabit na tayo natin dito sa aking ginawang uh, hook. Ito, uh, D I Y na ginawa natin. So pagsasabitin natin si Missus Uh, Ma, sabit mo pa paano? So ganito ang uh, sabit niyan guys, ganito. So dyan, ganyan. Ito, isabit lang natin para makita yung mga bata. Maisabit mo man. Ayan, dito, dito. Dito, dito bantad ti. Tatanhanunay na ako. Ta. Ta. So, ayan. Uh, isabit mo lang. Ayan. So, napakaganda yung kulay guys. Pag uh, pagbili ng uh, bata dito sa harap, uh, makikita niya na agad yung uh, gummies dito. Ayan. Para ganito yung naisip naming idea guys na pag uh, re-repack namin dito para pagka inabot mo dun sa bata, hindi niya mahawakan yung gummies. Uh, nakalagay na sa loob ng plastic. So safe siya sa uh, pag-uwi niya, hindi na niya mahawak-hawakan yung uh, gummies. So ayan, uh, i-update natin to pagkatapos ng two days kung ano nangyari dito sa ating uh, eksperimentong gummies. So ito, napakaganda sa mata guys, uh, napakalinaw na maaakit ka talaga, matatakam ka nang bumili dito. Uh, bali five pesos to. So tignan natin yung tubo natin doon sa isang isang two point five na kilos. Bali ang tutubuin mo dito ay ano, magkano mama? Sobra sa kalahati. Sobra sa kalahati guys.
Hindi, nabilang na namin kanina.
Uh, kailangan natin na obserbahan yung kita natin kaysa bibili tayo doon sa ahente na nakarepak-repak. Ganito din naman yung gagawin. So <clears throat> napakaganda. Napakagandang idea nito sa likod ng gummies.
So ganito na guys, uh, medyo napuno na, napakaganda ng tignan ang ating gummies. So dito pa lang, uh, kitang-kita na ng mga bata, mga ating uh, chikiting. Ito yung ating pang-akit sa kanila ngayon. Uh, dahil uh, hindi natin nilagay dito sa mga jar dahil uh, mas uh, kitang-kita dito. Uh, bali uh, dadagdagan ko pa to ng ibang flavor guys, ng uh, bali anim lahat yon. So dito banda natin ilalagay para kitang-kita, ma-attract yung mga bata. Ito na yung mga bata, oh, may gummies na kami. Yan, bili na kayo. Magkano dyan? Ha?
Utang.
Anong utang kayo dyan? Hindi yan utang.
Utang.
So, tigpa five pesos lang yan. So, ganito na yung mga bata ngayon dito. Uh, alam na nila yung uh, gummies natin. Uh, yan.
Anak mo.
Bumili na kayo ah. Hmm.
Ala?
Yan. Para buena mano.
Petol.
At yan na, nagkatan nyo.
Ay, this one.
Akin na kung mga pera nyo, baka makalimutan.
twenty pesos.
twenty pesos eta. Dito.
Ay, salatan.
Nagagaysa kami.
Hi, ito yung pangalan. Mano, ito, ito, dyan de. May isa?
One, tito, kinyan ni Nito. Kanne, ti kan, eti kinyak, eh,
Ito ring?
Kuwan tita.
tito. Eti kanyak ne. Ay, eti latan, ay man, eti. Ay, eti kanyak.
One.
Ay, eti latan. Ay, eti, ay, eti latan.
May sapay nga kasi.
So, mano nga raw, nagura kayo ah.
Ne.
Ne.
Kinyan, ay.
Mano, ito ring.
Dua tito.
Hmm.
Oh, parang yun ang.
Tapos, mano, ito, okay na?
Awanan tito.
Okay, thank you. Ay, mga bata talaga. Ayun, <laughs> ayun guys, uh, alam na nila. Kanina, hindi pa nila pinapansin to eh. Kaya yun. Yan. Yung mga guys, ito yung ating hindi na i-repack. Ilalagay natin dito sa ganitong plastic para hindi siya pasukin ng langgam. Ito. Ilagay natin dyan para hindi siya mahanginan. Ay, hindi pala siya kasya. <laughs> Hindi kasya. Hindi kasya, mama.
Kuha ka ng iba.
Wala ka na iba doon.
Meron yung
So ito, i-secure lang natin siyang hindi siya pasukin ng langgam guys, para hindi siya tayo malugi. Yan. Maganda yung ganito nakaklip. Ito. Yan. Pagka ano ulit, i-repack natin, magre-refill tayo ulit dito sa lagayan natin. Ganyan. Pag naubos to, ibang flavor naman para hindi mag magsawa yung mga bata. Ito, kung uh, nagustuhan nyo tong ganitong uh, topic guys, uh, usaping uh, sari sari store, uh, dahil sa repacking ay tutubo tayo ng medyo malaki-laki, kaya pagtiyagaan lang natin mag-repack uh, kahit uh, maano yung oras. Pag wala tayong ginagawa dito sa customer ng ating, uh, wala tayong customer sa store natin, ay magre-repack tayo ng gummies dahil mabenta talaga yung tong gummies.
So, uh, paki ano na lang guys, uh, yung sa mga baguhan dito sa aking channel, uh, kung nagustuhan niyo itong ganitong topic, paki-subscribe na rin yung ating channel at saka paki-click na rin at saka paki-comment na rin guys kung uh, mayroon kayong uh, katanungan dito sa ating sari sari store. So, thank you very much sa panonood sa ating uh, uh, vlog. Uh, dahil sa susunod ay magba-vlog ulit tayo dito sa loob ng ating sari sari store. Thank you very much guys sa suporta sa panonood.